Ito guys, papasok na po ako sa loob ng aming parokya. Mag-aayos na po ako ng aming altar. So, may misa po kami around 6:30 a.m. So, ang misa po 6:30 a.m. So, kailangan po talaga na 1 hour bago po ganapin yung misa ay nakapag-ayos na po kami. So, ito po ang kabuuan ng aming parokya. So, kailangan po muna magbukas ako ng ilaw. Ito po yung tinatawag naming tabernacle. Sa po, guys, magtatanggal po muna ako ng mga sapin ng aming altar. Po, natanggalan po natin ng mga sapin yung ating altar. Yan na po. Kung mapapansin po ninyo ay violet na yung ating kulay sa ating altar. Ngayon po, yan po ay ginagamit po talaga yung violet sa mahal na araw. So, simula ho nung mag-abo na po tayo, yan po ay pagpapaalala po na nalalapit na po ang ating mahal na araw. So, wala na po tayo mga bulaklak ngayon. Kaya ang makikita po natin ngayon ay ganito na po ating mga halaman. Tea. Para po ipapasok ko na po yung ating mga tinanggal na sapin sa ating sacristy. Para po kukuha na rin po ako ng kandila para po makapagsindi po ng mga kandila sa altar. Patungo na po ako sa sacristy. Ito po talaga yung aming mga taguan ng mga sagradong gamit na ginagamit po sa ating pagmimisa. Panatilihin po natin nakasara yung ating mga pintuan para po hindi po mapasok ng pusa. So, magsindi lang po ako ng electric fan kasi medyo mainit po. Yan po, nabuksan ko na po. So, dito po nakatago yung ating mga gamit. Dito po yung susi ng ating tabernacle. Baba na po natin dyan kasi para po pagdating ng ating mga lay ministers, mabisita po natin o nila yung tabernacle.
Ito po, isa-isa ko na pong binababa yung ating gamit sa misa. Guys, aakyat ko na po yung ilang gamit natin sa altar at magsisindi na rin po ako ng kandila. So guys, ngayon po papunta na po tayo sa ating altar para po mailatag ko na po yung mga gamit po sa ating credence table. Dito ko po nilalagay yan. Nasindihan ko na po lahat yung ating mga kandila, kaya ilagay ko na po itong susi dito sa ating tabernacle. So lighted candles na po siya lahat. So ito pong main altar, mamaya ko na po yan bubuksan. So ang huli-huli po nating inaakyat dito sa altar, yung kalis po na gagamitin ng ating pare na magmimisa. So balik po ako ulit dito. Mag-antay-antay lang po ako kung sino po yung ating pare na magmimisa. Ito po sa aming Monsignor Adi. At ito po ay kay Father JP. So waiting pa po ang Mother Butler po kung sino po sa kanilang dalawang bababa. Po yung aming liturgical calendar. Dito po namin pinagbabasehan kung ano po yung aming altar linen na ginagamit. So ngayon po ay Sabado. So violet po. So bukas po Sunday. So violet din po yung gagamitin natin. So usually po ginagamit po natin yung ating violet pag ito pong Holy Week. Nagsimula po tayo maging violet nung Ash Wednesday. So ito po yung ating tinatawag na ordo. Dyan din po natin binabasihan yung ating mga pagbasa, pati na rin po ang ating mga liturgical linen na gagamitin.
Lingkod, mag-aantay na lamang po ng ilang minuto para po sa misa po na gaganapin. At saka ko po ipapanik yung ating kalis. So guys, antay-antabayanan lang po natin. Good morning po, everyone.